Hi, and this is Ronald Corpuz Official and welcome to my vlog. And for this content, for this video, ating sasagutin ang isang katanungan galing kay Peniel Joy del Rosario the Second. Ang kanyang katanungan ay, nakakahawa po ba ang garapata ng pusa sa tao? So ating sasagutin yan pagkatapos po ng maikling intro. Ating sasagutin ang kanyang katanungan, nakakahawa po ba ang isang garapata ng pusa sa tao? So, ang sagot po niyan ay, hindi po nakakahawa ang garapata ng isang hayop sa tao. Kasi pag sinabing garapata, ay, ang laki nun eh. Pag uh, gumapang sa'yo yun eh, yata hindi mo mapapansin. So pag, pag napunta sa iyo, ay mapapansin mo talaga at makapa mo ang isang garapata, malaki yun eh. So hindi po siya nakakahawa para sa akin. Kasi yata pag gumapang na sa'yo, halimbawa gumapang dito sa'yo, ito, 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 part na to, or bandang tainga, hindi mo mararamdaman yun unless kung manhid ka na.
Sana all.
So, yun lang. So, naisagot ko na po ang isang katanungan uh, galing kay Peniel Joy del Rosa Reo the Second. Hindi po nakakahawa ang garapata uh, ng pusa o sa aso man yan sa tao. So, yun lang. So, once again, this is Ronald Corpuz Official na nagsasabing, kung hindi ka pa nakasubscribe ng aking YouTube channel, so please subscribe to my YouTube channel. Kung nagustuhan mo yung content na to, bigyan mo naman siya ng like. And kung ito po ay karapat dapat i-share, so i-share po natin para po sa kaalaman nating lahat. And ito yung pinaka-importante sa lahat guys, huwag niyong kalimutang i-click ang aking notification bell para updated kayo sa lahat ng video na gagawin ko dito sa YouTube. So, bye-bye!